Pararat, mga amigo. Ako si VerallsMoto sa Japan. Ili adunahan hantod karon nagyapon sa kalisod nga kahimtang. Ug karong mga adlaw, mga amigo, padung ta uli ani sayong kabuntagon. Sayo ba ni siya nga alas 9 naman ni sa udto siguro, alas 9 sa buntag. Aw gikan dita ning duty ani di ay. Ning duty ba ta og alas 12 sa gabi ba? Aw alas 12 man siguro na sa kadlawon. Basta alas 12 na sa tungang gabi. Unya karon padung na ta na pauli. Ta diri agi sa third floor ay kay dugay man kaayo ang elevator. Aw nag-escalator ta padung sa third floor, nya munaog na puta diri padung sa second floor. Naa man diri ang entrance sa train sa second floor, ah. Ari na puta diri agi. Unya dili madugay madali, mosud na ta na sa station. Sulod na to ana, ari na puta diri maghuwat sa elevator panaog sa ubos ba. Kay daghan po kay gahulat diri sa elevator o gitapulan po ni sila agi sa hagdan. Naog na ko ana sa basement, naabot na po dai ng train, mao na ni atong sakyan. Wa jud masayang ang atong pagdali-dali lakaw ba, naapsan jud nato ning train. Unya kaning train nga atong sakyan diretso na ni sa atong paulian. Ubay-ubay pong tao ron o kay naa may usahay nga wa joy suod ni diri moagi ba. Nya karon kay daghan man kay tao, ari ta sa daplin magbarog-barog ra ta diri. Ayo ni kay sakto sa pamasahe, sakto puta sa barog aning dapita. Ubay-ubay namang pasayro ron, ari ta diri sa daplin. Awa o, daghan-daghan po kayong tao ba, puro ra ba nag-cellphone, tanawan ninyo. Cellphone is life ba, bisag asa cellphone na. Mao man jud nay madali sa mga tao. Unya diring dapita di ay, mga amigo. Nag-andam-andam na ta ana kay hapit naman ta naabot sa stasyon nga atong naugan gani. Ning nanakay sa tren o gipangkapoy sad ba, gipanduka sad. Tulog man nanakay og tren. Unya diring dapita di ay gahuwat na ta nagmoabli ang pultahan kay mogawas. Pag abli ana, si tatay ay gauna-una og gawas. Gadali pod ni si tatay da kay gauna man jud siya gawas. Gawas na ko ana diyan dapita, galakaw na ko ani, ari na puta diri sa hagdan. Kaning hagdan na nabanal na jud ni natog balik-balik kay ari man jud ta diri magnaugan dapita. Munaog man jud ta ani nga hagdan kay adto naman puta sa ubos mo gawas ani ba, makagawas ani nga station. Daghan-daghan sa tao diri nang naog diri dapita. Ubay-ubay sang nang naog diri ba, puno-puno man gutong train agod mo ning daghan po kaning naog diri dapita. Pag naog na to ana sa hagdan, daghan po kayong pasaka o kay manakay pod ato nga train ba. Daghan jung tao ron diri dapita sa station o, tanawa ninyo ingon ani kadaghan. Unya kita ana kay medyo gadali naman ta ana kay gutom naman, overtikan to ning mga tao kay hinay man kay nang naog sa hagdan, kita ana overtikan to na sila. Gadagan-dagan pa ta ana o, murag padong duty ba pero padong uli na di ay. O, dili na to na usbon, padong duty padong uli magdagan-dagan ta ana.
Kay
Mubalik para patag duty unya ba, mao nang magdali sa tagpauli. Kay layo-layo pa man taglakawan, medyo magdali ta na, dagan-dagan ta na.
Diri
Ay pagawas na ta na sa station, ato na po ning magamit na atong pasmo aron makagawas ta ni nga station. Paggawas na ko ana, aw diri na magsugod og lakaw padong pauli sa balay ba. Dali tag pauli kay giduka, pero inig uli inig higda dugay kay matulog. Kay basta mo higda na gani mawala na nang katulgon. Unya mao na na giingon nga sakto sa higda pero kulang sa tulog. Panahon sa matulog na mawala naman katulgon kay daghan namang hunahunaon.